ang mga lokal ay hindi nang ahas na lumapit sa mansyon pagkalipas ng gabi, sa takot sa galit ng mapaghiganting espiritu na nagmumulto sa mga bulwagan nito. Gayunpaman, sa kabila ng mga babala at mga bulong na nakapaligid dito, ang sinumpaang larawan ay nagtataglay ng nakakabighaning pang-akit para sa mga tumawid sa landas nito. Ang bawat brushstroke ay tila nagtataglay ng isang fragment ng trahedya na kwento ng pamilya, isang salaysay na hinabi sa mga sinulid ng pag-ibig, pagkakanulo, at kawalan ng pag-asa. Ngunit sa pagpasok nila sa kailaliman ng mansyon, hindi nagtagal ay natuklasan nila na ang ilang mga lihim ay mas mahusay na hindi nababagabag. Ang mga anino ay sumasayaw sa mga dingding, ang kanilang mga anyo ay umiikot at naglilikot na may masamang hangarin, habang ang pag-iyak ng banshee ay lumalakas sa bawat pagdaan ng sandali, isang simponya ng kawalan ng pag-asa na nagbabantang ubusin sila ng buo. Sa huli, mga bulong na lang ang natitira, isang